Hi, Aries Ronie. Welcome to the vlog. I'm Tito Pili.
Hello po.
Uy, ano yung sash mo? Paano nga pa-explain mo?
Ah, itong sash po na to is uh, Northern Philippines uh, uh, pageant siya, which is hiniheld po siya sa, usually sa Pangasinan. So I was given a chance na manalo for the tourism place. So not the grand winner, but not the grand winner, but parang second siya sa grand winner po.
Ah, di ka nag-grand winner. But you have a pageant abroad.
Yes, uh, I have pageant abroad. Uh, up, uh, sorry.
So yung winner, wala. Meron din yung winner.
Yes, yes, yung winner. Tapos na yung winner. So, ah, ako na naman ngayon naglalaban sa...
Ah, tapos na. Ikaw na naman. Nanalo ba siya sa ano, abroad?
Ah, hindi ako sure eh. First runner-up ata or...
Naku, kailan ba ang laban mo sa ano? At saan ka ba pupunta?
Ah, sumusumama. <laughs> Ah, sa ano, sa Malaysia.
Oh, kasama ako.
Malaysia, gaganapin yung pageant ko.
Which part in Malaysia?
Sa ah, sa may Kota Kinabalu, Malaysia po.
Ah, punta ka na
Yung, yung pageant po. Ngayong September twenty-six, biyahe na kami. So, twenty, twenty-eight. So, ah, twenty-six, twenty-seven, may mga ano kami, may mga events lang, mga activities. And twenty-eight, ah, yun yung ah, grand final, yun na po yun.
Final. Tapos uwi mo.
Uwi ako ng ah, twenty-nine po.
Kahit ikaw manalo, uwi ka pa rin.
Oo.
Ganun doon? Bakit?
Yes, uwi.
Kasi yung- usually iba magstay pa doon eh.
Ah, siguro, da, depende siguro, malalaman yan after.
Oh, malalaman mo. Kasi kung ikaw winner, di ba?
Kung ah, magstay yung winner,
Usually, eh, irarampa ka pa sa mga sponsors, di ba?
mm, meron naman pong ganun.
Mga mga courtesy call ng mga sponsor ng pageant.
Pero ah, titingnan natin after the pageant. Opo.
So anyway, ah, sana, sana manalo ka. Good luck. At ah, sino siya?
Sana, sana, sana nga po.
Sino si, sino si, ano? Sino si, ah, ah, sino si Ronnie? Sino siya?
Ah, si Aries pala ay ah, isang simpleng bata na nangangarap lang din na, ma- na balang araw mag, matutupad niya yung pangarap niya. And syempre, kung walang pangar- kung may pangarap, dadaan tayo sa sa tinatawag nating karayom, butas ng karayom. So which is marami akong ups and downs na nangyari sa buhay ko. May mga nakilala ako at wala na rin sila hanggang ngayon. Pero sila yung mga naging rason kung bakit nandito ako ngayon sa harapan nyo. So I was able to motivated dahil din sa kanila. And up until now, I'm still uh, praying and hoping na uh, dire-diretso tayo sa kung ano man yung uh, pangarap na gusto nating marating sa buhay. Kahit pa ano-ano tayo, paliko-liko, pero still dun pa rin yung uh, papuntahan. So which is, nagsasali ako ng mga pageants, so mag, nag-ano din ako, nag, nagko-commercial ako. So nag-ano din ako, nagta-talents din ako sa mga, sa J M A, minsan sa A B S, mag ganun-ganun lang ako.
Wow, pag-usapan natin yung mga.
O minsan may mga segment din sa T V five. So yun, pinapasok ko rin yan.
Kaya pala familiar sa akin yung mukha mo. Nag-ano ka rin pala, nagtitiping-taping ka rin.
Ah, Siguro po, marami ring mga nakakilala sa akin na ano, na hindi ko kilala.
So ano, um, balita ko parang may struggle dyan sa ano, yung pag ikaw ba lalaban sa abroad, ano yung sarili gastos mo or mayroong mayroon na yung organizer na ang bahala sa iyo? Ano, paano ba ang sistema?
Um, pagdating naman sa pera, syempre, um, una, personally, hindi ko talaga kayang i-shoulder lahat yon. So, nagtatanong ako ng help doon sa mga sponsors ko. So, thank you so much sa mga nag-sponsor sa akin.
May nakuha ka ng sponsor.
So far, may mayroon naman. Mga,
Hindi galing sa flood control ha.
ah,
<laughs> Contractor.
sana hindi galing doon.
<laughs> Meron?
Wala, wala naman ata siguro.
<laughs>
<laughs> So, wa- wala tayo dyan. La- Labas ta, labas na.
Sponsor ni ano, hindi galing sa flood control. <laughs> Ayun, magandang title yon. Yung mga ano, mga L G Us, mga businessman, gano'n.
Um, wala, wala naman. Siguro may mga private sector lang na tumutulong sa akin.
Private lang.
Pero um, I'm still hoping eh, na tutulong din sa akin yung province na nirepresent ko ng Northern Philippines.
Anong province mo?
Il- Ilocos Nor ah, Ilocos Sur.
Ilocos Sur.
Ilocos Sur.
Ilocos Norte.
Si
Sa kanta yun. Ayun. So, ano, naku.
ayun, sana marami pang magtutulong at susuporta sa akin.
So, ganun ba lahat? Ganun ba lahat ng mga sasali sa ano? Pag lalaban sa abroad, kayo bahala?
Ah, may ganun, may mga ganun, may iba sinushoulder ng organization, ng mga directors.
Paano ba ang ano, sistema? Oo. Ang alam ko sa shoulder talaga ng ano yan. Yung airfare, shoulder nila yon.
Ah, ah, sa amin po lahat yun.
Sa iyo din, hotel.
Sa amin din.
Hotel, ano na sa, ano na yun, organizer.
Ah, ganun din sa hotel. So kami lang din. So ang pero pero may mga tinutulong din naman sila aside from that.
Oh my God.
Pero hindi ganun ka, ga huge or kalaki. At least kahit papano.
Hindi, hindi, hindi katulad sa mga babae no na talagang may, may hotel ka na dyan, di ba?
Siguro po ang
Lalaki pala, para may pahirapan din pala.
pahirapan din po. Feeling ko ang for ang ginugol ko lang this time kay, ah, may mga tumutulong naman sa akin.
Pahirapan pala ang lalaki.
So hindi naman ako nahihirapan kahit hindi ganoon kalaki yung yung binibigay ng ng national directors, but still ano naman.
Oh, siyempre, kailangan mo pang ano, yung mga pocket, pocket money, mga pocket money, mga pasalubong kahit paano doon, ano bang, ano bang maganda sa Malaysia.
Oo nga, oo nga po. Um, ba-
So, pwede ka bang ano, uh, uma-accept ng ano, ng donation, <laughs> ano ba?
yes, tumatanggap ako na ng mga donation.
<laughs> Donation.
Mga donasyon, mga spon mga sponsorship.
Oo, di ano na tayo, tapalan na natin ang ano.
Ay, baka yung mga nanonood natin dyan, baka, baka naman.
Oo, mga pang pocket money man lang, di ba?
Message mo ako.
Saan ba sila pupunta, sa akin or
Pang, pang, ah, pwede sa'yo, pero feeling ko mas okay pag diretso na sa akin, no, para yung Facebook ko, guys, is Aries Ronie.
oo, dire-diretso sa iyo. Ano ang Facebook mo?
Yung Instagram ko, Aries Ronie din. Ah, may TikTok ako, pero hindi ko masyadong ginagamit. Pero Aries Ronie pa rin yung gamit.
Aries Ronie.
Yes po.
R O N N I?
R O N I E.
Ah, one N.
Oh, yes, isang N lang.
Diba? Kasi mahirap yung nandun ka na, eh, paano kung wala kang pang-taxi papuntang airport, di ba?
One nation.
Mga ganun, di ba?
Ah, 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 may ano naman yan, na, na, na minanage na namin kung ano.
So yan ang reality guys, no? Ang akala mo ganun kadali, no? Lalo na pag yung winner, ikaw nga eh, hindi naman masyadong mapera, di ba?
Mm.
Kumbaga ano lang, ah, ordinaryo lang. Siyempre, nangailangan ka pa rin ng suporta.
Yes, totoo yan. Um, siyempre, mahirap din na ikaw wala ring, walang-wala ka rin, di ba? So, mahalaga talaga na may konti kahit papano, ah, may suporta. Totoo yan na sa pageant, hindi lahat may pera. Kailangan suporta ang kailangan mo. Hindi ano, um, puro support-support lang, puro congrats, good luck lang, di ba?
Oo.
Kung, kung good luck, good luck, ganito.
Kailangan may ano, kailangan may ano.
Pero ang totoo, ang realidad natin, kailangan natin ng ah, financially ano tayo, prepared tayo for the pageant. Kailangan natin ng mga spon- sponsor, ganun.
Mahirap pag lalaki pala. Pag babae, okay lang, no?
Oo.
Mahirap pala pag lalaki ang nananalo.
Oo, pero depende kasi yan sa organization. So hindi, pero yung organization ko naman, ah, may mga ginagawa rin naman sila to support me.
Depende sa organization.
So hindi financially siguro hindi sila ganun, pero in other aspects for sure, um, they're ah, ano din, wino-work din nila for me and I'm sure.
Pero yung mga gagamitin mong costume doon, like, ah, ano ba mga kailangan, ano doon na ah, national costume, mga ganun, meron ka na,
Ah, meron akong costume. Basta yung idea ng costume ko is more on cultural costume na inaano natin, ini-embrace natin. Um, mm, malalaman niyo yan.
bahag, saka bahag ba?
Malalaman niyo yan.
At least wala ka na problema doon. Formal wear, wala ka na problema.
Oo, wala tayong problema. Walang problema.
Swimwear, wala na.
Oo, wala naman na.
Okay na. Basta yung
So, kailangan lang lilipad, yun na lang kailangan. Siguro. Tapos, ah, sana mas ano pa, ah, mas marami preparation pa, lalo na sa mga Q and A, sa mga possible na question. So, we know, sakto lang, eh normal naman talaga na kakabahan pag ah, sumasali na pageant.
kinakabahan ka ba sa Q and A? O di mag-ano tayo. What can you see about the flood control problem in the Philippines?
Flood con
<laughs> Baka maano ka pa.
Mabash tayo dyan. Pero ang, ang importante yan, magandang topic yan na pag-uusapan yung flood control.
Pero ah, pag ano, pagdating doon, ano ka lang kung ano lang yung ano, ah, basta wag kang mawala sa sarili mo.
Oo.
Ano ka lang, focus ka lang. Laruin mo lang.
Yes.
Laruin mo kung goal ka talaga.
Laruin natin at the same time, uh, syempre nandun pa rin tayo sa goal natin na sana masungkit natin ang corona.
Laruin mo lang.
So pagdasal niyo po ako na sana makuha natin yung crown at ah, pagbalik ko dito ay sana mag- mag-celebrate tayo lahat.
Pero eh, dito pa rin ba sa Yoshinoba o sa iba ano na? <laughs>
Malay natin, hindi dito, baka mas malaki pa.
Mas malaki. Ayan. Congrats as uh, uh, good luck, good luck, uh, ano, Aries. Good luck.
Yes, yes.
Sa laban mo sa Malaysia.
Ayan. Thank you.